Isang bridge park ang formal nang binuksan sa publiko sa Lapu-Lapu City sa lalawigan ng Cebu. Dahil sa bagong park, inaasahan na mapopromote ang health and wellness lalo na sa mga kabataan. Si Jesse Atienza ng PTV Cebu para sa detalye.
Ito na ang bagong hitsura ng ilalim ng First Cebu Mactan Bridge sa lungsod ng Lapu-Lapu. May mga makukulay din na artwork na makikita sa paligid. Mula pa sa bansang Netherlands ang mga laruan na makikita dito. Kaya naman ang mga bata, malaya at libreng makakapaglaro sa Bridge Park. Pinangunahan ng mga opisyal ng LGU ng Lapu-Lapu City ang ribbon cutting ceremony, kasama si Department of Budget and Management Secretary Amenah Pangandaman.
This project, once completed, will become a health, wellness, fitness, and recreation hub for everyone of all ages. The waterfront view and the picturesque landscaping offers a welcoming and relaxing vibes, ideal for exercise activities like jogging, walking, yoga, Zumba, and the likes.
Most of our kids now, naka, ano na sa cellphone, sa gadgets, no? So, bihira sa kanila nakaka, ano, ng fresh air, ng, old-time style playing and nakikisalamuha with the children. So, this promotes creativity, encourages imagination, makes learning fun, and boosts their confidence and self-esteem.
40 million pesos ang inilaan ng DBM sa pagpapatayo ng Bridge Park. Inaasahang mang-eengganyo ang parke sa physical activities, lalo na sa kabataan.
As most of you know, ang mahal nating Pangulo, President Bongbong Marcos Jr., possesses a forward-looking vision, one that includes sustainability, inclusivity, transformation and growth, especially across region. And the construction and improvement of Barangay Paos Park here in Lapu-Lapu City aligns well with our President's vision.
Isang ceremonial groundbreaking ceremony din ang sinagawa para sa Phase 2 ng Bridge Park, kung saan ipapaayos din ang area kung saan makikita ang tanyag na kuweba ng lungsod. Mula sa PTV Cebu, Jesse Atienza para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.